Shaira Diaz versus Maris Racal, totoo ba ang sagutan? Magandang araw mga kaibigan. Ngayon pag-uusapan natin ang isang kumakalat na peking post sa social media na kunwari ay usapan daw ni Maris Racal at Shaira Diaz. Marami ang naniniwala agad sa screenshot na ito, pero ayon mismo kay Ogie Diaz, isang kilalang showbiz columnist, ito po ay peke at walang katotohanan. Nag-comment daw si Maris at eto ang comment ni sa una lang yan masaya, sa katagalan maghihiwalay din, ganyan din kami dati ni Rico, post ni Shaira at sagot naman ni Shaira, huwag ka naman ganyan, hindi naman lahat ikaw naman ang nagloko, sagot ni Shaira. Unang punto, dapat nating tandaan na madali lang gumawa ng edited screenshots. Isang simpleng photo editor, pwede nang baguhin ang pangalan, profile picture, at mismong mensahe para magmukhang totoo. Kaya kung may makikita tayong ganito, hindi dapat agad maniwala. Ikalawa, ang epekto ng fake posts ay malaki. Una, nasisira ang reputasyon ng mga artista tulad ni Maris at Shaira na wala namang kinalaman. Pangalawa, naaapektuhan ng mga fans at supporters na nalilito at minsan nag-aaway dahil sa maling impormasyon. Ikatlo, ang ganitong fake content ay ginagawa para lang mag-viral at makakuha ng atensyon. Pero sa huli, ang kapalit ay pagkakahiya at maling akala ng maraming tao. Kaya ang mahalaga dito, maging mapanuri tayo. Laging i-check kung may opisyal na pahayag ang mismong artista o kanilang management. Huwag basta-basta mag-share ng mga screenshots o posts na hindi kumpirmado. Tandaan, ang simpleng pag-click ng share sa fake news ay nakakadagdag sa problema. So, mga kaibigan, ingat sa mga nakikita natin online, huwag maging biktima ng fake posts. Let's spread truth, not lies. Kung gusto mo ng ganitong showbiz balita na nag-analysis ng peke at totoong balita, paki-subscribe at like para updated ka sa social media update.